Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Hindi na nga ngayon alam nito ngang si Divina ang kanyang gagawin dito nga kay Princess dahil nga meron na naman itong isang request at dito nga ay nabigla pa nga siya at napasigaw pa nga siya ng no at ayaw nga niya. Ngunit dito naman nga ang kanyang uh, pinsan nga ay uh, sinabihan nga siya na hindi naman lagi na lang ikaw ang humihingiling kay Princess. Sana naman minsan ay pagbigyan mo rin ang kanyang kahilingan. Ito nga ang sabi ng kanyang pinsan na agad-agad nga siyang nahimasmasan at natameme nga sa kanyang sinabi. At sinabi nga niya dito na okay lang naman na dito tumira ang uh, tatay dado mo at alam ko naman na miss na miss mo na rin siya at kukuha nga daw siya di kuno ng private nurse para siyang mag-aalaga dito nga kay Mang Dado. At alam na alam naman nito ngang pinsan nitong si Divina na puro kaplastikan at pakitang tao lamang ang kanyang ginagawa pagkaharap na nga itong si Princess dahil nga sa ayaw niyang mabuking ang kanyang pinakatatago-tagong sikreto na hindi maaaring malaman ninuman dahil once nga na sumabog ito sa kulungan at kalaboso ang bagsak ng bruhang si Divina. Kung kaya't dito wala siyang nagawa kundi sumang-ayon na nga lamang sa kagustuhan ng kanyang peking anak na ito ngang si Princess. At dito nga ay pinuntahan na nitong si Princess itong si Mang Dado sa hospital na kung saan nga ay nasurpresa at sinabi nga niya na doon na daw muna siya pansamantalang titira sa kanilang tahanan sa bahay ng kanyang Mama Divina. At dito naman ay meron ngang hindi inaasahang natuklasan at nalaman nga itong si Mang Dado na hindi sukat akalain nito ngang si uh, malaking bungangang Divina at ito ngang kanyang pinsan sa kanilang pag-uusap na galit na galit nga siya at nanggigigil nga siya sa galit dahil nga nandoon pa si Mang Dado sa kanyang tahanan at pagod na pagod na nga raw siya magpanggap bilang isang ina nito ngang si Princess na siyang ikinagulantang at ikinagulat nga ni Mang Dado ang katotohanang narinig niya na mula sa bibig ng bruhang si Divina na hindi niya pala tunay na anak ito ngang si Princess. Kaya dito nga ay nataranta itong si Mang Dado at agad-agad ngang umalis sa likod ng pintuan na kung saan nga doon niya narinig ang usapan ng magpinsan na hindi nga tunay na anak nito ngang si Divina, si Princess. Ito na kaya ang magiging katapusan at ng mga kasinungalingan nito ngang si Divina at ibubuking na kaya ni Mang Dado ang katotohanan dito nga kay Princess na hindi nga siya ang tunay na anak nito ngang si Divina. At laking gulat nga at nagtataka itong si Mang Dado kung bakit nasabi nito ngang siya Divina na hindi niya nga tunay na anak ito ngang si Princess? Ito po ang ating aalamin at tutuklasin. Si Mang Dado na nga ba ang siya nga magbubuking o magbubunyag ng mga katotohanang lihim nito ngang si uh, Bruhang Divina? Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!